Puno yung ano natin, no?
May napanood ako ditong babae, papampam, sumigaw, hinahanap pa ako kasi <laughs> sasauli daw yata.
Ah. Ah.
Diyos ko, nandito ako, baka nasampal ko pa siya.
Bakit isa sa uli daw?
Oo, nagsauli siya ng hindi, siya, hindi, niya- hindi, hindi daw siya nasyarapan. Doon niya sa soft drinks. Doon sa dulo. Ano, pero may may ano ka na, mayroon ka ng over, anong order yan?
Pre, meron na tayong coupon.
Overload ito. Tatlo ba yan?
Tatlo po.
Huwag mo na sa tatlo, overload.
Overload, overload. Overload tayo, di ba?
Ano lang sa akin, pre, yung kawali lang.
Overload, dali na.
Ha?
Kawali lang sa akin.
Overload, dalawa may, may stub na ito dito.
Lechon kawali lang.
Overload, lahat ng overload.
Lechon kawali.
Hihintayin ko na lang.
Lahat ng may stub na overload, pakuha na sa taas para mabilis.
Magkaiba ba yun?
Oh, walang ganyan. Ayoko niyan.
Yung overload na may stop, kunin nyo dito sa taas ng estante para mabilis tayo. Lahat na may stop, kunin dito para mabilis ha. Lahat na may stop na overload yung order, pagkuha sa estante. Ayan, sige na. May Pares Bulalo na tayo. ha. Available na yung Pares Bulalo for only 160 pesos and rice may isang soft drinks. Thank you. Diba? Ang galing ko magsalita.
And I, thank you.
Ah.
Gami.
Anli bulalo ba yan? Anli bulalo din.
Under rice lang tayo. Walang anti-bulalo. Malulugi ang company.
Ayan oh, ganyan kadami.
Pre, ano ba sa'yo, pre, ito?
Kawali lang, pre.
Ganyan kadami. Isang, isang kaldero.
Ito yung ano ni Diwata.
Ang bulalo.
Ganyan kadami yung serving ng bulalo no dito kay Diwata.
Walang awa si Diwata sa
Ano?
Hindi tinipid talaga yung ano.
kliyente niya talagang hindi tinipid, binubusog talaga.
Hindi talaga.
Ayan oh.
Para satisfied kayo.
Eh, no?
Alam mo, may napanood ako ditong babae,
Punong-puno yung ano natin, no?
Ah.
papampam, sumigaw, hinahanap pa ako kasi <laughs> sasauli daw yata.
Ah.
Diyos ko, nandito ako, baka nasampal ko pa siya.
Bakit isa sa uli daw?
Oo, nagsauli siya ng hindi, siya, hindi, niya- hindi, hindi daw siya nasyarapan. Para napanood ko yun sa video, sa vlog din.
Oo.
Tapos hinahanap ako, napanood ko lang yun sa video ah. Pasalamat kayo, hindi tayo nagkita, nasampal sana kita. Ba't mo ko hinahanap?
Di ba sinabi na malapit dito yung five-star hotel, doon ka kumain?
Buti ka kamo, wala ako. Sabi ng gano'n, saan si Diwata, hindi ako nasarapan.
Akala ko ba Diwata, buto-buto, bakit puro laman?
Buto-buto lang ang tawag ko, pero puro laman talaga siya, guys. Actually, maramas lamang yung lamang kaysa sa buto. Dahil para naman maging satisfied ang ating mga customer.
Yun, malinaw mga kabay. Talaga, akala ko nga kanina buto-buto, pero malaman talaga.
Kaya pala ano eh. Ah, Madam Diwata, may tanong po ako Madam Diwata.
Oh.
Yan, dumating na rin yung kawali.
Isa po akong Lalamove rider pero ayoko na po maglalamove. Mag-a-apply po akong trabaho sa'yo. Pwede po ba?
Sa ngayon, marami na ako empleyado na nakapasok. So, ang kailangan ko ngayon, jowa.
Jowa po ba?
Jowa ang hiring ko ngayon, hindi na empleyado.
Naghahanap ng jowa!
Ngayon, kung magaling ka talaga mag-drive, ipag-drive mo nga ako matry para
Ah, ah, magaling po ako mag-drive, ah, madam. Kaso ano nga lang, ah, two wheels lang.
two wheels. Pero ano ng three wheels?
Oh, sagot ko na ano, sagot ko na yung rides mo.
More three wheels.
So ayan mga kababayan, tignan nyo po yung takal nung ah, buto-buto ni Diwata na isang menu
Ay, tara na,
May nakapasok na ho.
niya. Oh, grabe, sarap ng ano oh.
Ayan na pre, yung lechon paksiw pre.
Ayan.
Masipag, malaki katawan.
Kawali. Oh my.
Gwapo. Ah, hindi ka papasa. Kailangan gwapo.
Ayun yung standard mo.
Oo.
So ayan, gwapo daw ang ano ah, kailangan dito.
Oo, boy, lo, dali na. Wala na. Go na.
Ang, ang dami.
Sino naghihintay ng mga pantay?
Kawali, kawali.
Meron meron tayo pares buto-buto ha. Pares bulalo kung tawagin, mas maraming laman po. For only 160 ang rice. Ayan, kung nagsama na kayo sa Pares Overload sa Lechon Pares, meron tayong barbecue, meron tayong uh, langgonisa, at syempre meron din tayong Chicken Joy, Diwata Chicken Joy.
Sa'yo.